Lapnos ang noo at braso ni Arceli Cardaño, residente ng Riverside, Urbiztondo, matapos masunog ang kanilang bahay pasado alas siyete ng gabi noong July four. Tatawagin na sana niyang kumain ang kanyang mga anak nang mapansing umaapoy na ang pinagsaksakan ng electric fan na malapit sa kama. Sinubukan pa niya itong apulahin, ngunit mas lumaki lamang ang apoy. Nagtamo siya ng second degree burn.
Nung hinabol na po ako ng apoy, labas na po ako kasi pumuputok na po yung mga ilaw eh, ay yung mga kuryente. Inapula po namin yung apoy. Eh, binuhusan ko po ng tubig na mineral, lumaki po siya. Kaya yun, natakot po ako. Tapos nung ano na, binuhusan ko ulit ng mineral, lalong lumaki.
Wala silang naisalbang kahit anong gamit. Agad namang nagpaabot ng tulong ang lalawigan ng Pangasinan kasama ang First Spouses League of Pangasinan, gayon din ang tanggapan ni Second District Board Member Heidi Pacheco at Board Member Philip Tidor Cruz at mga kinatawan ng Provincial Social Welfare Development Office o P S W D O at Provincial Governor's Office. Nagbigay sila ng mga bigas, family food packs, hygiene kits, damit at solar lights.
Ito po ay ah, ano po namin dahil siya po, kaming dalawa po ang tumawag para mapunta po ang probinsya. Sayang po kasi yung mga tulong po na maibigay at lalong-lalo na po kabarangay niyo po ang ating board member at ah, kapitbayan niyo naman po ako.
Na maibibigay.
Salamat, Sir Rico. Salamat, maraming maraming salamat. Ako po si Dong. Kaya salamat at dumating yung inyong bigay, sir.
Inihahanda na rin ng Provincial Social Welfare and Development Office ang mga requirements para sa financial assistance na matatanggap ng pamilya. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.